What's out mga guys? Oh. Ako ngayon ay iikot-ikot uli at ipapasyal ko kayo sa magandang place na to mga guys. Ayan, oh. Oh. Pupunta ngayon na bibili ako ng ng uh, lemongrass. Samahan niyo ako mga guys. Lemongrass. Lalahok sa luya. Yun ang pinakang kape ko sa umaga. Instead na kape. Dito may may kwan dito eh. May malapit na super. Sabi nung napagtanungan kong kabayan, may lemongrass daw dito. Sa malapit na super. Oh, mga bata oh. Dami oh. Naglalaro. Oh. Dito naman ako sa pinakamalaking park. Bakit dito ako nagsimula mga guys? Kasi dito yung simbahan ni Lolo. Oh. Dito yung simbahan ni Lolo, kaya dito ako nagsisimula mag-vlogs. At doon ako iikot sa ibang place naman. Samahan niyo ako para ma makita naman niyo yan ang ibang lugar dito mga guys. <laughs> Yan oh, huni ng mga ibon. Sarap pakinggan. Para ka lang nasa probinsya. Mindoro at yan oh. Ito yun oh. Ganyan oh. Yan. Pababa. Pababa siya. May super doon na malaki. Doon ako titingin ng kuwan ng lemongrass. Teka, iharap ko para makita naman niya. Hmm, diba? Yan. Para makita nyo ang kapaligiran. Kapaligirang magandang pagmasdan. Hmm. Ito. Yan siya oh, yan. Hmm. Diba? Ang ganda ng park na yan oh. May hagdan doon sa taas na yun ang simbahan ni Lolo. Ito naman pababa nito, papunta ito sa super. Sa sa malaking building. Malaking building yung supermarket. Ang tawag dito sa supermarket ay super. At ito yata yung munisipyo nila mga guys oh. Yan oh. Municipality. Hindi ko alam kung anong lugar to.
Yan. Natuklasan ko kasi ito eh. Na ako'y isang beses na nag-ikot-ikot dito. Abay, maganda ka akong lugar pala to. Hmm. Hmm. Kompleto siya. Kaya lang, may wala. Naghanap din ako ng tindahan ng camera dito. Wala. Bibilang ko sana ng battery yung GoPro ko. Kaya lang yung GoPro ko, nalimutan ko na kung paano ang settings. Kaya hindi ko magamit mga guys. Hindi siya magamit. Kaya naghahanap ako ng tindahan para ipa pan ko ulit, ipa-settings. Ayan siya. Yun, may super doon. Alam kung anong tawag doon sa super na yun. May kuwan kasi dito eh. Yun. Restaurant, Misada. May Misada pala dito. Ah, ito police station pala to. Ayan oh. Diba? Ang ganda niya. Malinis dito. Mga guys. Hmm. Malinis dito. Nutrition. Papatayin ko muna. Ayan mga guys, wala naman dito sa sa kuwan, oh, sa, sa supermarket wala. Walang lemongrass. So, doon ako magtatanong sa sa bibilhan ko ng ano to. Punta kasi ako sa isa pang super. Oh. May isa pang super dito mga guys. Doon sa pinamimilhan namin ni Lolo. Oh, ito may tindahan pa dito ng gulay. Tererere. Lemongrass. Ah, market ito, market din to oh. Baka meron dito. Oh.
Ito. Wala din dito mga guys na lemmon grass. Hmm. Dito oh, market. Galing ako sa loob, wala rin lemmon grass. Kaya wala pag-asa. Oh, barber shop. Doon ako sa pamilyahan namin ni Lolo. Hmm. Wala. Hmm. Ah, dito may kanan shoes, oh. Wala man lang dito ang tindahan ng camera, oh. Wala. No? Ah, ito yung Kupat Kulim. Pharmacy. Yan. Ah, na, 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 na. Wala, wala akong makitang lemmon grass. Kaya doon sa isang super, doon sa binibilhan namin ni Lolo. Doon na lang ako pupunta. Tapos doon ako dadaan doon sa dulo na yon, sa highway, kasi highway yon. O, di ba? Makakapasyal-pasyal din naman. Pag may time, total free naman ako ngayon. Oh, cute ng aso, oh. No, dito yung mga building mga guys, oh. Taas, oh. Doon, highway na yung dulo na yun, oh. Yan, oh, may isa pang park doon, oh. Ano kaya pupunta doon? Parang yun ang dinaanan namin kaninang park. Ayun, oh. Ito, oh. Dental clinic. Oo nga, park yun, oh.
Dan. Hmm. Doon may lusutan din siguro doon. Oo, malaking park nga doon. Parang yun ang dinaanan namin kanina, oh. Yung. Dito ako dadaan. Hmm, kasing pa ng kuwan ko, ng sasakyan. Mahaba pa naman yung oras ko. Dito pa ako magagala sa park na to. Eh, ang bibilhin ko lang naman ay eh, pang laundry. Tapos yung panin na lolo, yung seeds na nuts. Tapos ano pa ba? Oo, yung pang laundry, yung downy. Downy gusto ni nung anak. Tapos ano pa? <clears throat> Yun lang, naghahanap sana ako ng kuwan. Ng ano to? Ng lemmon grass, wala naman akong makita. So kaya ang panahon lusutan nitong park na to. Ganda rin eh, oh. May mga exercisean dito, oh. Oh, di ba? Kompleto. Yun, oh, oh, oh guys. Park to. Park to na malaki. Malaking park. Oh, di ba? Yun, highway na yun, oh. Hmm, ganda. Oh, di ba? Ayun, doon may lusutan doon. Doon ang lulusot, oh. Yun, oh. Ganda ng park, oh. Oh, yan, oh. Di ba? May duyan pa. Hmm, yun, yun, highway na yun. Puntang labasan.
Ayun, dire-diretso. Labasan. Pumunta doon. Doon kami galing kanina. Hmm? Ayun. Wala pa rin ako makitang lemon grass mga guys. Kaya ako'y uuwi na. Baka doon sa amin doon. Sa super na binibilhan namin, hindi ko lang napapansin. I try. Maghanap ako doon. Oh. At habang ako pa uwi, magbibideo pa rin ako. Sayang ang views! <laughs> Oh. Diyan sa kabila, may kwan pa din dyan, super. Dami super dito eh. Doon sa isang circle na yun ang super. Ito, malayo-layo rin ang nilakad ko. Hmm. Dami mga punong kahoy mga guys sa kabilang side. Diba? At ito yung kabila ng Beit Knesset ni Lolo, simbahan. Yan. May kwan pala dito ng autobus oh, Curtis oh. Ng autobus. Ano? Pwede dito mag kuha ng Curtis Manpower Care. Ay, agency to. Ah. Agency. Then, dire-diretso lang to. Diba? Oh, one minute lang. C B I. Oh, doon pa, doon pa sa isang kanto yung kuwan oh. C B. C B is high. C B is high. Hmm. Basta dire-diretso lang to.
Doon pa kasi siguro sa kabila ang kuwan. Kuwan ni Lolo. Kaya wise man eh, oh. Ayun. Ang daming mga bata, oh. Oh, may park din dito. Hmm, diba? Ang daming park. Hmm. Doon siguro sa kabila yung oh, kita mga aso, oh. Hmm. Kamuti. Ay. Autobus. Ah, dito na yata yung super. Oh, ito na nga. Hmm, diba? Ito na. Hmm. Sana hindi pa sarado. Bagay alas nuwebe ito nagsasara eh. Dito the habe. Doon yung simbahan ni Lolo. Sa lugar na yun. Ang bibilihan ko dito ay Downy. Pang washing machine. Downy. Ayan. Gulat ko eh. Yan si Lolo. Mga doon. Ah, close muna mga guys. Na din kami. Oh. Yan. Uwi na tayo, Lolo.
בוקר טוב, בוקר טוב.
Ngayon, kapapasyal ko lang kay Lolo. Ngayon, pauwi na rin kami. Habang pauwi kami, magbibideo ako mga guys. Ayan. Ayan, dito. Ay nasa highway kami. Pauwi na kami ngayon. Umagang umaga ngayon. Alas nuwebe pa lang ng umaga. Pero matindi na ang init mga guys. Grabe ang init. Oh.
Niikot ko lang tuwing umaga si Lolo pag walang activity siya, walang moadon. Kasi naboboring sa bahay. Yan lang ang libangan niya, pag-ikot-ikot. Dito kami sa highway. Hindi ko alam kung anong lugar to. O yan, mga building na nagtataasan mga guys. Grabe. Hmm. At uh, wala nang wala nang kwanto, walang edit-edit, dire-diretso na itong aking kwan, aking video na to. Ayun o. Ganda ng building na yun oh. Tabing highway, front na front talaga. Tapos yung sa, sa ilalim siya ay parking. Parking area. Mm-hmm. Dito kasi ang normally na kwan talaga ay rush hour ngayon. Puntahan ng mga tao sa opisina. Kaya yan, starting na nine to ten. Start na ng kanilang opisina. Nagtatrabaho na. Dito kami papuntang Takana, Tel Aviv. Hindi ang init dito ngayon mga guys. Grabe. Pero ngayong buwan ng September, baka maglamig-lamig na. Sobrang init. Ayan oh. Balik na naman ako sa negro. <laughs> Bagay, talagang ito na ang balat natin mga guys. Ito na ang balat ko. Hindi na talaga pwedeng kunin kung ano yung balat. Pera oh. Mga guys oh. Yan, pera yan dito. Marunong ka lang yan oh. Bote na yun oh. Pera yan mga guys. thirty pesos din yan. Oo. thirty pesos din sa atin yan. Peso. Dito lang, tumigil na nga ako at wala akong permanenteng kuan. Uh, monthly monthly nagpapalit ako ng employer. Kaya nung may permanente ako, nakatatlong taon ako sa amo ko. Kuan, laki din ng naipon ko. Pambili ng vitamins. Ayan, pag nagbabaks ako, bili ng mga kape, asukal, ganyan. Makakaipon din kahit paano. Pero sa mahal ng bilihin dito, ay konti lang mabibili. Shalom, boker tov.
Konti lang mabibili dito. Kasi mamahal talaga ng bilihin. Parang sa Pinas din mga guys. Hmm.
לעשות הכל עכשיו?
Hmm. Kala mo malayong tingnan pala ito pero malapit lang oh. Hmm. Malapit lang din. Hmm. Ayan lang oh, ang pinanggalingan namin. Ah, mga wood pala dito. Mga woods. Woods. Tindahan ng mga good lumber oh. Good lumber. Habang tulak-tulak ko si Lolo, bibidyo ako. At, uh, para at least naman may pang-upload. Lolo, oh, nag-iisa oh. Ano? Kawawa naman ito si Lolo. Ganda dito magpahinga. Oh. Okay, so. Kami, mga guys. Pangkuhan ko lang to. Pang uh, dagdag ko lang to kahapon nung nag-video ako, hindi ko na edit, medyo maiksi, twelve minutes lang. Mm-hmm.
Chat lanuwak po, Ken. Seder.
טוב,
ואחר כך הולכים הביתה.
טוב, לא.
בסדר?
טוב.
עייף. אתה עייף, גם אני עייף. At yan mga guys, hanggang dito po na lamang aking uh, video. Maraming pong salamat at manonood kayo. Pakisubscribe na rin ang YouTube channel ko. Pakipindot ng notification bell para naka-update kayo sa aking lahat ng mga videos. Magandang buhay po sa aking lahat. Mga guys. See you next vlog.